At kinamusta ko na nga yung leader ng mga staff. At ito ang chismis, meron daw nagkakainitan. At kinausap ko na nga yung isang staff ko na may nakainitan. Pinayuhan ko lang siya ng mga hindi naman nakakamotivate na salita. Sabi ko pa nga, dapat sinapok mo na. Huwag kang papayag. Ipakita mo kung sino ka. Kamusta ka? May kwento nga pala ako sa'yo. Nandito ako sa Samgyupsal at coffee shop ko at full pack na naman tayo. Kaya naman, binantayan ko ng husto ang mga kaibigan natin. Baka kasi may mga madelay na mga refill. Only Samgyupsal kasi kami dito. Lahat ng kaya mong kainin, kainin mo. Yung alam mong kaya lang ng sikmura mo ah. At kinamusta ko na nga yung leader ng mga staff. At ito ang chismis, meron daw nagkakainitan. Kaya naman, ako tamang timpla muna ng caramel macchiato. Bayad yan. Akala nyo libre porket I'm the owner? No! Wrong mindset yun. Ganyan ako magtimpla. Medyo matapang yung kape para gising ka talaga. Lalabas nga muna ako. Nahihiya kasi ako kung sa table pa ako pupwesto. Ang dami kasing kumakain. At nakakatuwa lang din na makita mo na madami na kami mga repeat customers. At kinausap ko na nga yung isang staff ko na may nakainitan. Pinayuhan ko lang siya ng mga hindi naman nakakamotivate na salita. Sabi ko pa nga, dapat sinapok mo na. Huwag kang papayag. Ipakita mo kung sino ka. De, charis lang. May mga nagdadatingan pa nga ng mga customers. Kaso nga lang naubos to yung mga stocks namin. Halos lahat ng ino-order ni sir, wala na kami. Weekend kasi yan at medyo late hours na rin dumating sila sir. Mga snacks ang trip nila sir, gaya ng mga fries, nachos. Tapos pati yung mga sandwich namin, eh natanong na rin ni sir. Kaso nga lang, ubos na rin. Kakatapos lang daw kasi nila mag heavy meal. Kaso wala silang choice kundi mag-samgyup na lang talaga sila. Eh di syempre, mas natuwa ako. Syempre, kumita. Ayan na nga, nakasalang na. Syempre, fresh pa rin ang mga meat natin. At biglang may yumayapos. Bakit may paganyan ka, madam? Muntik na kasi kami kumota, kaya gumaganyan. At kinabukasan, maganda na naman ang ngiti niya. May tumawag kasi sa akin, nagpa-reserve ng thirty packs. Birthday celebration daw. At tamang hintayin na nga lang kami ng iba pa nilang mga kasama. Pero may iba na rin naman kaming mga customers. At dumating na nga yung celebrant. Nakakatuwa kasi eh kami yung napili nilang venue at makikita mong napakasaya nilang lahat. Siyempre masaya rin kami, thirty packs yan eh. At may mga nagdadatingan pa nga na iba pang customers. Fully loaded na naman tayo, nakakatuwa.
At ito yung mas tuwang-tuwa, nakalibreng cake sa celebrant. At ayun lang, salamat sa pakikinig ng kwento ko. Sana wala ka napulot na aral. Hanggang sa muli kong pag-upload, paalam!